So hello guys, so ito naman, panibagong video, uh, bago pumasok. So alam mo ba dito sa Saudi Arabia, uh, may nakikita ko sa mga ano, lalo yung mga nangangamusta. Kamusta na? Buti ikaw nasa abroad, marami ka ng pera. So gawa ng ano. So bakit madaming nagtatanong na gano'n? Akala kasi nila sa mga O F W maraming pera. So ngayon, patunayan ko sa inyo na marami talagang pera mga O F W. May tatanungin ako. Ano ba? Marami kang pera? Wala din. Ito si Lakay. Ay, Lakay. Oh, Sadik. Yan si Sadik. Hello. Mm-mm. Ay, Tunyang. Marami kang pera? Eh? Wala. Marami kang pera, Tunyang?
Wala.
Wala. Oh.
Wala pa sahod.
Ikaw, Lakay. Marami kang pera?
Marami.
Marami, asan?
Siyempre.
Magbigay ka.
Busog na busog eh.
Eh, eh. Ikaw, la, ikaw, tropa, marami.
Anong kailangan mo?
Marami kang pera, Lakay. Tropa?
Marami tayo niyan.
Marami.
Marami tayong tropa. Walang pera.
Maraming tropa.
Tropa.
Sir, ikaw sir, marami kang pera?
Yan, marami yan.
Napakarami.
Pakarami.
Puro papel.
Puro papel.
Oo, meaning resibo. English, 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 English.
Oo.
English, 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 English.
Ikaw.
Rajim, English.
Lazim English.
Ah.
Rajim.
Lazim.
Ikaw, tropa.
Tropa, tropa.
Marami kang pera?
Marami tayong ipon.
Ha?
Marami tayong ipon.
Maraming ipon na resibo rin.
Oo.
Ikaw, tropa, marami kang pera? Marami. Maraming resibo rin.
Okay.
Sadik, you're too much money?
Aywa, too much money, ha? Too much money, ha?
Eh. You too much money or too much receipt?
Yeah, yeah, yes, yes.
<laughs> Oh, nakita nyo. Ang totoo niyan, marami kaming resibo. Hindi perang marami sa amin. Resibo. So, ayan oh, papasok na kami. Yun talaga yung katunayan. Marami kaming pera na pinadala na naging resibo. Resibo na lang. Yun ang nakakalungkot. Tignan mo, nagmamadali na sila. Agaw na. Sige mga tropa.
Sa tropa.
Oo. Ikaw tropa, marami ka rin resibo, di ba?
Marami na.
Oh, marami.
Ah, hindi na kasya doon sa wallet ko eh.
Yan ang totoo. Ayo ha. Yan ang totoo. Marami kaming resibo, hindi pera. Sige, dyan guys. Papasok na. Oh. Ito. Hello. Yan, nagkaway na. Magpapaalam sana ako. Okay, okay, okay. Ay, na. Nagpapaalam na ako. Ayun. Sige, ito na. Alis na kami.